Bakit ba ako nagpapakain ng pusa? <laughs> Alam niyo ba guys, pag nagpapakain ako ng pusa dito sa park, yung ano, uh, iba yung nararamdaman ko, nakakatuwa lang. Although hindi naman ganun kalaki yung binibigay natin sa kanila, pero yung tuwa, yung happiness, fulfillment, at saka yung feelings ba guys na ano, may nagawa ka, <laughs> ganun tipo. Yun yung ano ko kung bakit ako nagpapakain ng mga pusa. Grabe guys, ang init. <laughs> So, good morning guys! Muli samahan niyo ako sa araw na ito. Nandito tayo sa park. As usual, tuwing day off ko, nagwo-walk ako. Tapos, kapag may pagkakataon, nagpapakain tayo ng pusa. So, bago ang lahat guys, please pa-subscribe po. Sa mga hindi pa nag-subscribe, pahingi po ng suporta. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba para lagi kayong ma-notified sa mga upcoming videos natin. Ayan, nandito na naman tayo. Bakit nga pa ako nagpapakain ng mga pusa? So, unang-una guys, nagpa-park ako. So, nakikita ko talaga na may mga pusa nga. Tapos, parang ang tuwa mo lang kasi lumalapit sa'yo yung mga pusa. Tapos, may mga mababait. So, yung tipong nilalaro mo sila, binibigyan ka nila ng katuwaan, ng kasiyahan. Pero wala kang nagagawa para sa kanila, maliban doon sa panghahawak ang paglalaro mo sa kanila. So sabi ko, bakit di ako ano, bibili minsan ng pwede kong ipakain sa kanila kahit simple, kahit konti. Guys, hindi naman ako nagpapakain na tipong uh, limang pusa, sampung pusa, ganun. Hindi. Bumibili lang ako ng isa, dalawa, yung mga nasa sachet na pagkain nila. So, nung nagpakain ako, first time ko magpakain, natuwa ako. Alam mo ba yung fulfillment nung tuwan-tuwa ka sa ginawa mo? Nakatulong ka kahit sa maliit na bagay. So, yun yung unang-unang benefits para sa akin. Hindi dahil gusto kong uh, magpa-show off kung ano-ano, <laughs> hindi guys. So, yun yung reason kung bakit ano, uh, nagpapakain ako. Di ba guys, napaka-importante din naman sa atin bilang Pilipino, bilang Kristiyano. Di ba yung pagtulong hindi dahil sa kapwa-tao, kundi sa mga kapwa nila lang. So, nakakatuwa kaya yung ganung ano, yung nagpapakain ka ng pusa, nakakatulong ka. Wait guys, nangangawit na naman yung kamay ko. Meron akong stick at meron, meron akong stabilizer na ganito lang kalaki. Pwede kong gamitin yun kaso pag lumalabas ako, ayaw ko kasi na ano na may hawak-hawak ako. So ayan. So yun nga, uh, nakakapagbigay siya ng tuwa yung sa isang araw mo, naka, alam mong nakatulong ka sa kapwa mo nila lang. Parang ano, uh, fulfilled na yung isang araw mo, di ba? Napakasimple guys, ewan ko kung maintindihan nyo. Napakasimple yung mga tipong ganun, pero ang the best kasi dyan, yung nararamdaman mo, yung sinasabi ng puso mo, yung natutuwa ka, yun yung the best. Hindi nabibili kasi guys ng pera yung katuwaan eh. Di ba? Yung kasiyahan, tapos yung pagtulong mo sa kapwa nila lang.
So yun yung ano ko guys, yung katuwaan sa puso, yun yung the best kasi. Nabubuhay lang tayo guys na ano, na uh, hindi pangmatagalan sa mundong ito, nabubuhay tayo pansamantala. So bakit di tayo gumawa ng mabuti? <laughs> Parang ang dami kong ginawang kabutihan, di ba? <laughs> Ang daming ibon. Ganda ng mga puno, ang init. So maghahanap tayo guys ng mga pusa, ano? Napapakainin natin. So ganun, ganun, ganun talaga yung ginagawa ko guys tuwing nagwo-walk ako. Kasi pag nagwo-walk ako sa park, minsan may nakikita akong pusa. Minsan meron lumalapit sa yung pusa. Pero pag ganitong summer, hindi sila masyado nalabas. Pero nakikita mo pa rin talaga sila kung sasadyain mong uh, maglakad-lakad sa gilid-gilid ng mga halaman na to. Meron dyan sila. Andyan sila. Tapos ang daming ibon dyan sa harapan ko. So ayan. So pag makakita tayo ng pusa, papakainin natin. Dito guys, maraming pusa dyan. So yung mga ibang lahi din guys, nagpapakain din sila dyan. Pero since summer, at napakainit talaga guys ang summer sa Middle East, wala ka masyado makikitang tao. Tingnan mo guys, so maaga pa, day off pa ngayon ha, Sunday. Maaga pa lang, nasa, wala pang alas onse, magka alas onse pala. Pero wala nang mga tao. Kasi nga napakainit. Kahit gabi rito, minsan napakainit. So saan ba tayo? Doon ba tayo? Let's go, tara doon. Guys, dito i-try natin, baka may mga kuting rito. May mga kuting dati rito eh. Mga maliliit na pusa. Ming! Ming! Meow. Minsan guys, alam nyo ba, yung mga pusa, wala rito, tapos tamad silang kumilos. Tamad silang ano, gumalaw dahil sobrang, ay, ayun, ayun guys, oh, ayun, oh, oh. Ayun, kita nyo ba? Ming! Ayun guys, oh, kita nyo? Ayun. Ayun, oh, kita nyo sila. Oh, ayan, oh, oh, di ba? <laughs> So, buksan na natin ito mga kuting. Wait, mga kuting. Ayan. Buksan natin ito para sa kanila. Ayan. Kasi guys, alam nyo, ano, pagka naaamoy nila, saka sila lumalabas. Tapos pansin ko rin guys, alam nyo ba, ah, hindi sila masyadong nakilos pag ganitong super init. Ming! Psst, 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 psst. Ming! Pansin nyo yan guys, di sila kumikilos. Nag, ano sila ng ano siguro. Para sa akin, ano, nagko-conserve sila ng ano, <laughs> energy. Ayan. Psst, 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 ming! Psst, psst, psst. Ming! Kaya na kayo, Ming, oh. Minsan yung mga kuting guys, may ilap. Hindi sila masyado nalapit. Ming! Psst, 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 psst.
Ayan. Ming, Ming. Ayan, dami nila. Isa, dalawa, tatlo. Ayan o. Ang dami nila. So, iwanan natin para makakain sila. Pupunta yan ng mga yan mamaya. So, itapon natin ito guys. Itapon natin sa basurahan. So, ganyan lang guys ang ginagawa ko. Kung gusto nilang kumain, ano, ah, uh, gusto nilang makipaglaro o yung tipong ano, makipaghawak. Oh, ayun na guys, so kumakain na sila. Hindi nga lang sila masyadong naki, nakilos guys kasi nga, kita nyo ba yan? I-zoom ko ha. Ayun, kumakain na sila. Hindi sila masyadong nakilos, pansin ko. May mga babies oh. Oh guys, kita nyo ba sila? Ayan ah. Ah, ayan guys, so kumakain na sila nung iniwan natin. Nung tinapon natin yung basura natin, yung, ay ano guys, isa, dalawa, tatlo. Yung nakikita kong ulo, lima. Kasama yung nanay. So may apat na babies. Ayan na. So nakakatuwa lang guys, diba? Nabibigyan mo sila ng kahit konting pagkain. Basta pansin ko guys, pag ganitong kainit, hindi sila masyadong nakilos, hindi sila masyadong active, at hindi sila masyadong nakikipaglaro kahit sa kapwa nila pusa. Nakahiga lang sila sa medyo warm na place. Tulad nito guys, yung ilalim ng mga ilalim ng halaman na yan, medyo warm yung lupa. Medyo warm. Ayan o. Diba? So hindi masyado kumakain yung iba. At least kumakain yung iba. So ayan guys dito. So doon tayo dati nagpapakain. So yung mga experience ko pag nagpapakain ako ng ganitong summer, hindi nga sila masyadong ano na kilos, na galaw, di sila active dito sa lagi natin pinupuntahan. Gusto ko pumunta doon guys, pero napakainit. Alam mo, alam niyo ba yung mata ko, parang ano, parang halos pum, halos pipikit. <laughs> So lapitan muli natin sila. Ayan na sila guys, so apat. Ay, ang dami nila guys. Ilan na yan? Lima, anim. Anim yung anak ng ano. Anim yung anak ng pusa guys. Ayan na. Umiinit na yung phone ko. One, two, three, four, five. Five yung kuting plus isang nanay. Hello! How are you there? <laughs> Uh, ano lang sila. Eto guys, oh. Tricolor white, gray, at saka orange. Eto isa, ayan, ayan. Uh, gray saka white. Yung isa white and black, ayun. Tricolor din ito. Ayan, yan, yan. Meron siyang gray, white, and may konting pagka, uh, ano, black. Ayan, so kumakain sila. So, okay guys, iwanan na natin sila rito. Nakakatuwa na magpakain ng pusa. So okay guys, naipakain na natin sa mga kuting yung isang sachet na nabili nating fish or salmon na ano na with sauce na pagkain ng pusa. Yan. So hindi nga sila masyadong active pag ganitong ano uh, summer. Kasi yun yung pansin ko mula nung lumalabas ako pag summer. Yung mga pusa hindi masyadong active, hindi masyadong nakilos, hindi masyadong maingay, hindi sila nakikipaglaro sa kapwa nila pusa, kundi nakahiga lang sila, uh, dikit-dikit doon sa isang lupa na medyo mamasa-masa or yung isang place na medyo warm lang siya at cool. So siguro nga dahil sa sobrang init, nag uh, ano, kino-conserve nila yung sinesave nila yung energy nila para hindi sila masyadong mapagod, ma-dehydrate dahil nga sa ganitong weather. Napakainit guys. Ako nga eh, paglabas ko ang init. So okay guys, please humihingi po ako ng suporta. Don't forget to subscribe po and please click the notification bell dyan sa baba para lagi kayong updated, lagi kayong ma-notified sa mga upcoming videos natin kung saan saan yung mga pinapakita natin ay magagandang lugar dito sa Abu Dhabi. Uh, pagpapakain ng mga pusa, meron din nagpapakain ng ibon, duck dito sa may Lake Park. Ayan. So maraming maraming salamat guys. Happy Sunday sa ating lahat. Ingat kayo, sobrang init. Pag lumabas kayo, magdala ng tubig, magdala ng pamunas ng pawis, at ingat po lagi tayo. Happy Sunday sa atin guys, and God bless.